Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, so for today's vlog mga boss. Ayan, so nag-post ako kasi ako kaninang umaga ng video dito sa YouTube. Ayan, nakakapag-vlog na ako, nakakagawa na ako ng vlog dito sa YouTube. So habang inaayos ni Kiana yung aking buhok mga boss, ay sasagutin ko lang yung nag-PM. May nag-PM po kasi sa akin na kaya lang daw naman ako nakakapagbenta sa TikTok dahil may sarili akong product. Ayan, so ikaklaro ko lang yan mga boss, wala po akong sariling product dito sa TikTok. Kaya nga affiliate eh. Wala kang sariling product. Wala kang ilalabas ni piso. Ayan. Siyempre load. Kailangan mo talaga may load ka kung wala kang sariling wifi. Ako may sarili talaga akong wifi. Ayan, kasi dapat may stable ka na internet connection. So wala pa akong product. So nagsimula ako dito, lahat ng unang binebenta ko yung accessories ng aking motor. Ayan. So una, yung shock cover. Yun yung una kong inalok. Tapos yung floor matting. Tapos yung motor cover. So napansin ko sa motor cover, doon talaga dumami yung benta ko. So paunti-unti, humihingi ako ng mga free sample. Ayan, sa mga nagbebenta ng motor cover. Ayun, nagbibigay naman sila hanggang dumami na. Hanggang naging ganyan na kadami. Oh. Ayan, naging ganyan na kadami. So, ilang piraso na yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, pito na. At seat cover. Tapos yung iba, yung mga ito, yung mga ito. Mga yan, yan. Yan, lahat yan mga free sample lang din naman. Yan, wala akong binayaran dyan kahit piso, mga boss. Wala akong binayaran dyan kahit piso. So, yun. So, sa pag-TikTok at TikTok affiliate, di naman kailangan na meron ka na talagang product. Kung gusto mo talagang mag-invest ng product, pwede ka naman bumili. Tapos, yun yung i-promote mo. Diba? Sabihin mo lang sa mga customer kung gaano siya kaganda, kung ano yung magiging benefits niya pag ginamit yon. Diba? So, kung wala ka mang pera, pwede ka naman maghanap ng kung ano-ano dyan sa bahay ninyo. Na basta nandun lang sa TikTok shop. Pwede yung mga kahit ano, kahit itong pabango na to, na Sweet Night, meron ito sa TikTok shop. Pag meron kayong ganito, pwede mo itong i-promote. Pag may pumili niyan, automatic meron kang commission. O, diba? Ganun lang. Yung iba nga, may nakita nga ako dito sa TikTok na yung babae po siya, yung una niyang binenta, Is yung ano, yung bag ng kanyang nanay. Nakita niya lang yung bag ng kanyang nanay, ngayon promote niya sa TikTok. Dahil meron namang yung bag na yon, meron ding binebenta dun sa TikTok shop. Ngayon yung ginawa niya, hinanap niya yung bag niya yon, nilagay niya sa kanyang yellow basket. Ngayon, napunta na sa kanyang yellow basket at promote niya. So nag-viral po yon, nag-million views yata, ang daming bumili ng bag na yon. So ayun, kumita siya ng ganun lang kasimple. O, di ba mga boss? So ano lang yan, diskarte lang yan. Sinasabi ko sa inyo, malaking tulong talaga yung TikTok affiliate, maniwala kayo. Kasi sa TikTok mga boss, kahit isa lang yung followers mo, dalawa lang yung followers mo, pag nagustuhan ni TikTok yung video mo, magbo-boom yan. Magmi-million views yan. Hindi mo in-expect mga ganun yung mangyayari. So meron kasing ganyan eh. Meron kahit kaunti lang yung followers, pero yung views grabe, sobrang dami. Meron naman maraming followers pero kaunti lang yung views. So minsan nakadepende yan sa TikTok. Pag alam ni TikTok na yung content mo ay maganda, yan, creative, yan, napakaganda ng pagkagawa, iboboss ngayon ni TikTok yan. Yan. So sa mga gusto mag-TikTok affiliate, pasukin nyo. Kasi wala naman kayong ilalabas na pera dito, kahit piso. Yun lang, dapat mayroon ka lang data, okay na. Upload ka lang ng upload ng video, ilalagay mo lang yung link ng product mo doon. Pag may bumili doon, automatic may commission ka na. Ayan. Eh boss, paano yan? Wala pa naman akong 1,000 followers. So, yun nga yung sinasabi ko sa una kong video. Pwede ka namang magkaroon ng yellow basket kahit wala ka pang 1,000 followers. So, paano? So, i-search nyo lang dito sa YouTube, paano mag-TikTok affiliate kahit wala pang 1,000 followers. So, marami dyan nagtuturo. I-connect mo lang yata siya sa ano eh, sa TikTok seller app. Parang ganun. I-connect mo lang siya. So, hindi ko alam kung paano yun gawin kasi ako, pinaabot ko talaga ng 1,000 followers. Tatlo yung account ko. Tatlo yung account ko na ginagamit dito sa TikTok affiliate. Lahat po yun kumikita. Di ba? Lahat po yun kumikita talaga. Kasi minsan, pag nagla-live po ako, tatlong cellphone yung ginagamit ko. Yan. Kasi meron akong cellphone na yung una kong cellphone at itong ginagamit ko mang vlog ngayon, ito yung binigay ni TikTok, yung Oppo. Tapos yung isa, yung sa loader namin, na touchscreen din po kasi yun. Minsan, yung ginagamit ko, tatlo talaga yung ginagamit ko pag nag-live. Yan. So, minsan maraming nagche-check out. Minsan naman matumal. Ganun talaga. Di ba? Huwag kang tamarin. Ganun talaga. May araw talaga na sobrang daming magche-check out. May araw talaga na okay lang, sakto lang. Yan. Ganon yung negosyo. Di ba? Parang negosyo rin, parang tindahan. Di ba? May araw talaga na sobrang daming bumenta. May araw talaga na sakto lang. Yan. So, lahat welcome dito sa pagti-TikTok. Kung gusto mong turuan kita, PM mo ako. Ayan, i-guide kita sa kung anong gusto, sa kung anong pwede mong gawin. Ayan. Basta ano lang, yung porsigido lang. Hindi yung nakita mo lang tong video na to na na-inspire ka, Gagawa ka. Tapos kinalaunan, tatamarin ka. Hindi ganon. May proseso po dito. Yan, hindi ka kaagad kikita dito. Dahil yung commission kasi mga boss, ganito yan. Halimbawa, may nag-order doon sa product mo sa Yellow Basket. Okay na yon. Ay, ipapak na yun ni seller, ipapadala. Ngayon, pagkarating doon sa customer, magbibilang ka pa ng 7 days bago mapunta sa iyo yung commission. Ganon yun mga boss. Hindi ka agad-agad yan. Na pag nasa customer na yung binili nila, automatic papasok na sa iyo yung commission. Hindi pa. Magwe-wait ka pa ng 7 days bago pumasok sa iyo yung commission. Yan. Tapos pag nagkaroon ka na ng commission, sunod-sunod na yan. Sunod-sunod na yan. Kasi araw-araw ka nakakabenta. Kagaya ngayon, sunod-sunod na yung kita ko dito sa TikTok. Kasi yung sales ko nung nakaraang week, dineliver ngayon, yun papasok na commission ko. Yung sales ko nung nakaraang week, na-deliver ngayon, papasok yung commission ko. Araw-araw na talaga yan, sunod-sunod na yan. Pag naumpisa nang pumasok yung commission mo, doon na yan, susunod-sunod na yung pagpasok ng commission. Tiyagaan lang mga boss. Ayan. Parang nagtatrabaho ka rin, di ba? Pag pumasok ka sa trabaho, sisweldoan ka kaagad. Hindi, di ba? Maghihintay ka pa ng 15 days. Ganun din. Okay nga, dito sa TikTok, maghihintay ka lang ng ano eh. Ng, di ba, pag nag-check out sila ngayon, i-deliver yan within 2 days. Maghintay ka ng 7 days, papasok na sa'yo yung commission mo. So, wala pang 10 days, may kita ka na. Yun. So, sana makatulong to. Yan, sa mga gustong mag-TikTok affiliate.